Hello everyone! Ang nakikita niyo po ay ang isa sa mga aso ko na natatandaan niyo ba yung sinabi ko noon na sinubukan ko ang dishwashing liquid, na kinuha ko yung mga kuto at garapata ng aso na ito. Ngayon, at nilagyan ko po ng dishwashing liquid. At doon po ay nakita ko na namatay agad ang sa dishwashing liquid na nilagyan ko ng tubig ang mga garapata. Ngayon po ay nilalagyan ko siya ng maraming, pinaliliguan ko siya nitong dishwashing liquid. Sinusubukan ko po kung mamamatay lahat ang mga aso, ang mga garapata dito sa aking aso. So yung kabila po ng nito, yung kabila po ng katawan niya ay nalagyan ko na. Pati dito po sa tiyan, dito sa tiyan niya. Ngayon ay ito naman pong lugar na to ang lalagyan ko ng dishwashing liquid. Sinusubukan ko po kung mamamatay ang mga garapata sa dishwashing liquid na ito. Actually, mga ilang minuto na rin po ako naglalagay. Yung left side po ng katawan niya ay nalagyan ko na po. At ito po ang nakita ko. Dalawang kuto na hindi na po kumikilos. So mukhang ano rin ho, epektibo rin sa pagka diniretso sa mismong katawan ng aso ang dishwashing liquid. Gusto kong magtagal pa ho ng konti ang dishwashing liquid bago ko paliguan ang aso na ito.
Buti na lang hindi gumagalaw yung aking aso. Yung okay lang sa kanya na lagyan ko ng dishwashing liquid ang kanyang katawan. So, patatagalin ko po ito ng mga ilang minuto bago ko siya paliguan. Nakakita po ako ng kuto. Ayan ho, oh. Hindi ho siya gumagalaw. So, subukan niyo po ang dishwashing liquid na ito. Hindi naman ala ho siyang pangalan. Subukan niyo yung ibang dishwashing liquid sa mga tindahan at baka sakaling epektibo po sa inyo sa inyong aso ang dishwashing liquid na ito. Bye po!